Magandang araw sa inyo mga tagapakinig dito sa Kagat ng Dilim. Nais ko lang ibahagi ang kwento ng aking kapatid dito. Ang pangalan ng kapatid ko ay si Liza. Miyembro si Liza ng choir sa bayan namin noong mga panahong iyon. Alas siyete na ng gabi nang matapos sila sa kanilang pagkanta sa isang lamay. Pagdating sa palengke ng bayan, nagpasya siyang maglakad na lang pauwi. Tutal, kaya naman. Labinlimang minutong lakad lang naman iyon. Pagdating sa munisipyo, hindi siya nag-alangang maglakad mag-isa dahil may ilaw naman at naroon din ang himpilan ng pulisya. Ngunit pagliko sa kaliwa, matatagpuan ang isang kalsadang hindi naman kahabaan ngunit pakiramdam mo'y napakalayo kung mag-isa kang naglalakad. Diretso lang ang daan at sa magkabilang gilid nito ay nakahanay ang malalaking punong mahogany. Ambon lang ang bumabagsak ng mga oras na iyon habang naglalakad siya pauwi. Makapal ang ulap kaya't lalo pang dumilim dahil natakpan nito ang liwanag ng buwan. Medyo kinakabahan siya. Bagamat may mga poste sa kahabaan ng daan, ang umiilaw lamang ay iyong matatanaw mo sa kabilang dulo. Sa kalagitnaan ng paglalakad niya, nabuhayan siya ng loob dahil may naaninagan siyang isa pang naglalakad. Babae ito. Ayon sa kanyang paglalarawan, mahaba ang buhok nito, nakasuot ng puting t-shirt. Hindi na niya napansin kung palda ba o pantalon ang pambaba nito dahil sa dilim. Ang ipinagtaka lamang niya ay kung bakit napakabagal nitong maglakad. Delikado ang daan at napakadilim, pero parang hindi ito nagmamadali. Ni hindi gumagalaw ang mga balikat nito, parang hindi lumalakad. Inisip na lang niya na baka sadyang marahan lang maglakad ang babae. Pansin din niyang nakayuko ito. Sigurado siyang hindi ito gumagamit ng cellphone dahil kung ganon, may maaaninag siyang liwanag mula sa screen. Binilisan niya ng bahagya ang kanyang hakbang upang makasabay sa babae. Hindi na niya ito tiningnan nang maabutan niya ito. Ngunit bigla niyang naramdaman ang hindi maipaliwanag na tensyon. Nanindig ang balahibo niya, nangilid ang kanyang luha sa takot. Nang ilang hakbang na lang ang layo niya mula sa dulo ng kalsada, lakas loob niyang nilingon ang babae. At doon niya nakita ang isang tanawin na hindi niya kailanman malilimutan. Wala itong mukha. Nakalutang ang pang-ibaba nito. Sa matinding sindak, napakabilis niyang tumakbo pa uwi. Pagdating sa bahay, malakas niyang kinatok ang pinto. Nagising kaming lahat sa kalampag niya. Nang makita namin siya, namumutla siya sa takot at nanginginig ang boses habang isinasalaysay ang kanyang naranasan. Ikadalawa, nagtatrabaho si Lisa sa isang kantina sa palengke namin. Kilalang kilala ang kantinang iyon sa bayan, kaya palagi itong may catering services. Bilang isa sa mga waitress, kinakailangan nilang pumasok ng napakaaga upang maghanda para sa mga kliyente nila.
Alas tres ng madaling araw, wala pang masyadong dumadaang tricycle sa lugar namin papuntang bayan. Malilate siya sa service kung maghihintay pa siya. Kaya kahit natatakot, pinili niyang maglakad na lang muli sa mahabang kalsada. Inisip niya na baka may rumurundang tanod. Isa pa, matagal na rin naman ang insidente ng babaeng walang mukha. Mas matindi ang tensyon niya sa posibilidad ng pagkahuli sa trabaho kaysa sa takot niya sa daan. Pagdating sa mahabang kalsada, binilisan niya ang kanyang lakad. Hindi siya nakaramdam ng kahit anong kakaiba. Tumingin siya sa relo, alas tres pa rin. Binilisan niya pa ang paglalakad. Tingin sa oras, lakad. Tingin sa oras, lakad. Ngunit nang tumigil siya saglit para huminga, doon niya napansing parang hindi siya umaabot sa dulo ng kalsada. Kanina pa niya ito natatanaw, pero hindi niya marating. Nagsimula siyang makaramdam ng panghihina. Napaiyak siya sa pagod at sa takot na mahuli sa trabaho. Maya-maya pa, may humila sa kanyang braso at niyugyog siya. Napalundag siya sa gulat. Laking pagtataka niya nang makita niya si Aling Tasing, ang may-ari ng tindahan malapit sa kalsadang yon. Nag-aalalang tinanong nito kung ayos lang siya, pero ang tanging sagot niya ay nagmamadali siyang umalis dahil alas tres na at kailangan niyang makarating sa catering. Ngunit bigla siyang natigilan nang marinig ang sagot ni Aling Tasing. Hindi na alas tres ng madaling araw, kundi alas singko trenta na ng umaga. Doon niya lang napansin na maliwanag na nga ang paligid. Mas lalo niyang naramdaman ang pagod. Hindi siya makapaniwala. Kanina lang sigurado siyang alas tres pa lang sa kanyang relo. Muling nagsalita si Aling Taching, sinabihan siyang huwag na huwag nang maglakad mag-isa sa kalsadang yon sa alanganing oras. Sinabi nitong napaglaruan siya. Ayon kay Aling Taching, alas tres pa lang nang simulan niyang lakarin ang daan, pero noong magbukas siya ng tindahan bandang alas kwatro, nakita niyang naglalakad si Liza pabalik-balik sa isang lugar. Ilang beses niya itong tinanaw pero hindi ito lumalayo sa kalsada. Kaya nang higit isang oras na itong ganon, nagpasya siyang puntahan ito. Inihatid na lang ni Aling Tasing si Lisa pauwi at ikinuwento sa amin ang nangyari. Lubos ang aming pasasalamat na may nakakita sa kanya. Sabi ng matatanda sa Batangas, kapag hindi mo natunton ang daan pauwi sa ganong pagkakataon, baka hindi ka na makabalik. Kaya naman, dasal kami ng dasal na ligtas siya. Pagka-uwi niya, pinakain muna namin siya, pinatulog, at pagkatapos ay isinimba. Mula noon, ni isa sa aming pamilya ay hindi na naglakad mag-isa sa mahabang kalsada kapag alanganing oras, lalo na si Liza. Ngunit ilang taon na rin ang lumipas mula nang mangyari iyon. Elementarya pa lang ako noon. Ngayon, nasa kolehiyo na ako. Gabi ang klase ko at madalas alas onse ng gabi ko nilalakad ang parehong kalsada. Pero hindi naman ako nakakaranas ng kung ano. Siguro may mga taong talagang may pakiramdam sa ibang nilalang, pero sa totoo lang takot pa rin ako.
Kaya tuwing naroon ako, nag-headset ako habang naglalakad at binibilisan ko ang hakbang. O kaya naman, nagta-tricycle na lang ako.